Oh, mga katropa, may tanong ako sa inyo bago tayo magsimula. Pangarap mo bang kumuha ng bahay dito sa Canada? Siyempre, di ba? Kahit naman sino eh. Tayo mga Pilipino kapag uh, nakapunta ng Canada eh, pangarap natin, di ba? Parang fulfillment yan or big achievement yan pagka nakakuha tayo ng bahay dito sa Canada. Tara, upo tayo dito mga tropa para, maka, para makapagkwento naman tayo ng maayos. Pag-usapan natin yung pagkuha ng bahay dito. Kasi, alam mo mga tropa, ang pagkuha ng bahay dito sa Canada, eh, napakadaling proseso lang para sa akin, ha. Kahit sinong tanungin nyo na nakakuha ng bahay dito sa Canada, eh, madaling kumuha ng bahay dito sa Canada. Kaso ang problema mga tropa, yung iba nating kababayan, hindi lang mga kababayan natin, ha, take note mga tropa, pati yung ibang lahi, nagiging house poor dito sa Canada sa pagkuha ng bahay. Ano ibig ko sabihin sa pagiging house poor? Mahirap ng bahay. <laughs> Hindi, hindi mga tropa. Ang house poor yung mga tropa ay yung uh, halos, paano ko ba i-explain sa inyo ang house poor? Yung nga, um, lahat ng, ito lang pinakamadaling ano, pinakamadaling explanation sa pagiging house poor sa Canada. Sabihin natin yung almost half ng iyong kinikita ay napupunta lang sa bahay. Napakasakit na isipin yan mga tropa. Ako ayoko isipin eh. Kasi marami tayong mga katropa rito sa Canada na uh, nagkamali dyan sa pagkuha ng bahay. Naging house poor. Uh, almost fifty. Meron pa akong kilala na totoo to mga tropa, eighty percent ng kinikita niya napunta sa bahay. Yung kinuha niyang bahay eh hindi niya afford. Yun, isa pa sa pagkakamali natin mga Pilipino. Kumukuha tayo ng mga hindi natin uh, hindi, hindi natin afford o hindi natin kayang bilhin. Kahit hindi lang sa bahay mga tropa. Kahit ano, kahit na ano pang binibili natin sa buhay eh, kumukuha tayo ng hindi natin afford, di ba? Diba? Meron nga iba dyan eh. Meron nga kung ano eh, parang pamantayan ko sa sarili eh. Pagka ang binibili kong item ay hindi ko kaya, ah, hindi ko kayang bilhin ng five times ng presyo niya, ay hindi ko na binibili kasi hindi ko siya afford mga tropa. So yun mga tropa, ang pagkakamali ng mga Pilipino o kahit sino mang lahi na kumukuha ng bahay dito sa Canada ay yung house poor. Eh hindi kayang ano, hindi kayang bilhin o hindi kayang hindi afford yung bahay na binibili. Ang ano nga dapat eh, ang percentage ng dapat mo lang dapat lang na mapunta sa bahay mo ay twenty to twenty-five percent lang ng dapat ng kita mo o ng iyong income ang dapat lang mapunta sa mortgage. Kung mahigit na ron, eh maituturing ka ng house poor. Ito ang epekto ng house poor sa bahay, mga tropa. Yung ibang kumukuha ng bahay dito sa Canada, Siyempre house poor nga, di ba? Mahigit sa thirty-five percent o minsan forty to fifty percent pa. Eh, nagtatrabaho ng ano, ng double, triple job pa mga tropa. Imagine ha, papasok ka ng alas sais ng umaga. Uuwi ka ng alas diyes ng gabi. <laughs> Di ba? Hindi ka, hindi mo nakikita yung bahay na binili mo. Tutulugan mo lang, pero hindi mo siya na-enjoy. Take note mga tropa, six, six A M in the morning hanggang alas diyes ng gabi. Seven days a week, walang day off. Para lang makabayad ng bahay. Hindi ako nata-, hindi ako natutuwa, hindi ako natatawa eh. Naaawa ako sa mga taong ganun mga tropa. Hindi iniisip yung ano, alam, hindi iniisip yung yung sarili nila, yung buhay nila para makabayad lang sa sa bahay nila. Sakit yung mga tropa, no? Kaya nga tayo nagpunta ng Canada eh, para mapabuti yung buhay natin dito eh. However mga tropa, kung yung buhay mo naman eh na nako-compromise dahil lang sa pagbili ng bahay, eh hindi worth mga tropa. Diba? Lakad-lakad tayo mga tropa. Hindi worth yung pagkuha ng bahay na sa ganung bayarin. So imagine tropa, no? fifty percent. Isa ko kilala eighty percent. Ito ang kwento niya mga tropa eh. Kaya siya naging, kaya siya naging house poor. Imagine yung trabaho niya is average lang yung sweldo. Uh, minimum, minimum wage lang siya. Tapos kumuha siya ng mga tig five hundred thousand to six hundred thousand na bahay dito sa Canada. So sumusweldo siya. Yung one hundred percent na sweldo niya, eighty percent ang napupunta sa bahay. Yung asawa niya ang nagbabayad na lang ng ano, ng ibang gastusin sa bahay like food, transportation, di ba? So isasang-alang-alang mo rin yung transportation mga tropa, yung ay yung ibang may expenses, yung transportation, yung pagkain, tapos yung life insurance mo rito sa Canada, tapos yung iba mo pang bayarin kung meron ka pang uh, pinapaaral na anak, eh, di ba may expenses din yun. Tapos isa, isa pa, isasang-alang-alang din natin yung ano, yung phantom cost. Lagi kong sinasabi sa vlog ko yan, phantom cost. Hindi nila naiintindihan ko na yung phantom cost eh. Ang phantom cost ano yan eh, hindi siya hidden eh. Nakalagay na siya mismo siya sa dun sa ano, sa bayarin mo. Pero hindi mo lang siya iniintindi o hindi mo lang siya namamalayan na dapat mo siyang bayaran. Alam mo yung phantom cost na sinasabi ko kung ano, yun yung ano eh, yun yung uh, uh, home insurance, tapos uh, property tax. Depende pa yung property tax kung saan nakalocate yung bahay mo. Kung medyo maganda-ganda yung location ng bahay mo, eh asahan mo, mas mataas yung property tax mga tropa.
So yun yung ano, yung mga hidden, hidden tax, ay hidden tax, hidden na payment para sa pagkuha natin sa bahay. Meron pa mga tropa. Upo ulit tayo. <laughs> Takapag. Meron pa mga tropa. Yung ano, yung uh, maintenance cost, di ba? Kasi meron tayong mayroong mga insurance na hindi kino-cover yung ibang mga ano, ibang mga maintenance ng bahay. Halimbawa, uh, may nasirang may nasira sa yung bahay mo, let's say yung one pillar ng bahay mo, isang haligi ng bahay mo, hindi, eh, hindi pala cover ng insurance mo. Di ba? Ang cover lang ng insurance dito, ang ang common na uh, cover ng insurance dito sa Canada pag binaha, kasi natural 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 uh, calamity. Pero pag yung nasira, eh, may nasirang let's say one pillar or one haligi ng bahay mo, eh minsan hindi na kino-cover ng insurance. So pag wala kang ano, pag wala kang maintenance maintenance fund or emergency fund para sa bahay mo, eh gagastusan mo yung mga tropa eh, kasi hindi nga cover ng ano ng insurance eh. So kung wala kang maintenance fund, ano gagawin mo? Uutang ka, di ba? Uutang ka sa line of credit or credit card. Yung mga yun mga tropa, papatayin ka sa interest. Lalo na yung credit card, twenty to twenty-five percent na yun dito. Annual, ah, A P R. Yung line of credit, kung gaano kalaki yung inutang mo, eh mataas din yung ano, yung interest, interest rate. Bumababa lang yun pag nakakabayad ka ng ano, ng principal. Eh paano kung hindi ka nakakabayad? Binabayaran mo lang eh ano, eh yung interest. Di ba? Lulubog ka sa utang mga tropa. Kaya ang payo ko sa mga kukuha ng bahay pa lang dito sa Canada, let's say nagre-rent ka pa lang ngayon, mag-ipon ka na mag-ipon. Ipunin mo yung pang down payment, pang closing cost, yung isa sa iniintindi, hindi iniintindi natin mga tropa. Nabibigla iba, may closing cost pa pala ako babayaran, napapakamot na lang sa ulo. Tapos yung maintenance cost, yung maintenance fund, I mean, kasi naka, na, ano, nakalipat ka na sa bahay, umpisahan mo mag-ipon ng ano, ng maintenance, ng pang maintenance or yung emergency fund para dun sa bahay mo. Para hindi ka nabibigla just in case na merong hindi inaasahang gastos sa bahay mo, eh may pangbala tayo, di ba mga tropa? So yun, yun yung mga pagkakamali natin sa ano, sa paggawa ng bahay dito sa Canada. Tapos ito pa, uh, mga tropa, uh, speaking of maintenance, merong ibang mga tayong mga tropa na uh, merong pinababayaan yung maintenance. Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, may nasirang konti sa bahay mo, let's say sa alulod.
Konting-konti pa lang yung sira. Tapos pinabayaan mo hanggang sa lumaki. Lumaki yung problema, lumaki yung babayaran mo, di ba? Lumaki ngayon yung maintenance mo kasi uh, pinabayaan mo, eh, di ba? Kaya yung ibang mga tropa natin dyan, sinasabihan ko sila na pag may maliit na sira lang sa bahay mo, kahit konting-konti lang yan nasira sa bahay mo, ayusin mo kaagad. Huwag mong pabayaan. Kaya nga minimaintain yung bahay, di ba? Kasi isa pa tropa, pag hindi mo minintain yung bahay mo, tapos hindi mo, uh, let's say pinabayaan mo, tapos ibebenta mo, hindi mo siya mabibenta sa ano, sa presyong gusto mo kasi may sira. Pag hindi mo nga maintain yung bahay, yung pag hindi mo nga maintain yung bahay mo, kasi nga may sira, di ba? Paano mo paano mo siya mabibenta sa gusto mong halaga, di ba? Yun isa sa mga cons pagkuha ka ng paggawa ng bahay sa Canada. So yung maintenance, kailangan hindi mo pinababayaan. Pag may maliit na sira, gawin mo kaagad. Uh, pagtuunan mo ng pansin, paglaanan mo ng oras. Basta wag mo lang palalain yung sira. Di ba mga tropa? Tapos isa pa sa nakita kong pagkakamali natin mga Pilipino sa paggawa ng bahay, eh, yung ano, yung sa umpisa pa lang ng paggawa ng bahay, yung uh, ang alam lang natin yung ano, yung monthly na babayaran. <laughs> Pero hindi natin inaalam yung total cost ng uh, mortgage natin. Let's say babayaran mo siya ng mga amort- amortize, amortize mo siya ng mga twenty-five years to thirty years. Tapos mag-down payment ka, tapos doon doon mo ma-figure out kung magkano yung babayaran mo ng ano, ng buwan-buwan. Syempre nga naman, di ba, pag may sweldo tayo, oh, kaya natin bayaran kasi may sweldo naman dumarating eh. Pero hindi natin alam, after five years, pera lang kung term yung ano ah, yung kung term yung ano, yung interest mo, kung term yung babayaran mo, kasi meron itong variable at saka fixed, uh, kung fixed pala yung babayaran mo within five years. Kasi iba kumukuha ng variables. Mas masakit yung variables kasi hindi mo alam yung real estate market eh. Baka mamaya tumaas yung interest rate, tataas din yung babayaran mo um, buwan-buwan or taon-taon. Unlike pag five year term payment ka, eh kung ano lang yung kinuha mo within five years na interest rate, yun yung babayaran mo. Ma pagkatapos lang ng five years, saka ka lang uli makukuha ng bagong interest rate. So yun, ang ina, hindi natin, hindi natin, hindi natin iniintindi yung monthly cost, yung interest rate, kung variables ba or fixed rate, di ba? Yun yung isa sa mga pagkakamali na nakita ko sa mga Pilipino rito, di ba? Kaya dapat uh, inaalam mo maigi yun. I-ano, i-ano nga pala, i-ano mo, i- i-run mo yung ano mo, yung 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 uh, numbers. Ibig ko sabihin diyan, eh mag-compute ka kung afford mo nga pala yung bahay na bibilin mo. Kasi mamaya baka uh, hindi ka nag-compute, ang alam mo lang eh monthly payment lang. Tapos pagdating ng five years, tumaas.
Lagot tayo dyan mga tropa. <laughs> Hindi natin, hindi, hindi pala natin kayang bayaran. So dapat inaalam mo, magko-compute ka muna uh, base sa sweldo mo, sweldo ninyo mag-asawa, kung kaya nyong bayaran yung bahay nyo within, let's say, kung mag-stay kayo ng mga ten to fifteen years doon, na pagkatapos ibebenta nyo. Kasi karamihan sa mga Pilipino, hindi naman, hindi, hindi tinatapos yung ano, twenty-five years uh, amortization, uh, hindi tinatapos yung ano, yung payment, binibenta nila kasi lumilipat ng ibang lugar, di ba? Kasi ito pa nga pala mga tropa, isa sa mga tip ko pagka kumuha pa ng bahay. Ito ah, marami nagkamali ako, nagkamali ako dyan. Pag kukuha ka pala ng bahay sa Canada, sa mga bago ah, sa mga bago rin to kasi ako nagkamali ako dyan eh. Pag kukuha ka ng bahay sa Canada, sa mga bago, isipin mo talaga kung saan mo gustong tumira sa Canada. Ano ibig sabihin? Halimbawa, dito ka na P R sa Saskatchewan. Tapos may plano ka palang lumipat after two years or three years dun sa Alberta kasi andun yung mga kaibigan mo, andun yung kamag-anak mo. Eh kumuha ka ng bahay dito sa Canada. Ah, sa ano, sa Saskatchewan. O pa, tapos mahirapan ka nang ibenta. Hindi mo maibenta, hindi ka ma, hindi, hindi ka pala makaalis-alis ng Saskatchewan kasi meron kang burden, meron kang bahay na dapat pang bayaran, di ba? So, anong nangyayari minsan, sa kagusto makalipat kagad, eh, binibenta yung bahay ng palugi. Isipin mo yung mga tropa, bago ka kumuha ng bahay, isipin mo muna kung saan mo gusto mag-settle dito sa Canada. Kasi yung pag, ano, pag, paglipat ng ibang province, eh, napakalaking desisyon yan mga tropa. Ako, nagkamali ako dyan eh, kasi dito ko sa Saskatchewan, eh, gusto ko palang tumira sa Alberta. Somewhere in Edmonton at saka Leduc. Hindi ko maibenta yung bahay ko. <laughs> Kasi may bahay ako rito. Hindi, hindi, hindi pala ako makalipat. Kasi meron pala akong bahay dito na hindi ko mabenta-benta. Kung bibenta ko siya ng mabilisan, eh malulugi ako kasi tatawaran ng pinakamababa yan. Kasi nga, rush sale eh. Ibang mga ibang mga investor dito sa sa Saskatchewan, eh, yun ang hinahanap, yung mga rush sale. Kaya kung ako sa mga tropa, kung saan mo gusto talagang tumira dito sa Canada, kung saan mo gusto mag-settle, doon ka lang kumuha ng bahay. So tropa, paano ba maging hindi house poor sa Canada? Siyempre, dapat kumuha ka lang ng average na bahay. Yung kaya mo lang, kaya mo lang bayaran. Huwag, uh, huwag kang kumuha ng hindi mo kayang bayaran. Lalong-lalo na yung mga uh, bagong bahay na tinatayo. Sigurado yan mga tropa, lalo ngayong panahon na to. Yung uh, real estate market eh medyo mataas. Maraming mga tao na hindi kayang kumuha ng bahay kahit uh, mababa na yung presyo. Kasi nga, uh, gawa ng ekonomiya, medyo tough yung buhay ngayon mga tropa.
So, ang payo ko lang, kumuha ka lang ng bahay na hindi ka magiging house poor, yung kayang-kaya mo lang bayaran. Diba? Kasi pagka naging house poor ka na dito sa Canada, lahat ng lahat ng uh, kinikita mo ay napupunta lang sa bahay. Paano ka makakapag-enjoy? Paano ka paano mo ma-enjoy yung buhay mo, di ba? Diba? Isa lang ang buhay natin mga tropa, dapat i-enjoy mo yan, di ba? Huwag kang puro trabaho lang para sa bahay. Well, magtrabaho ka, mag-hustle ka, pero hindi ko nire-recommend na mag-hustle ka para sa bahay mga tropa. Kasi ako naaawa ako sa ibang mga kababayan natin na hindi ko na nga, ibang mga tropa ko na house poor, hindi ko na nga, hindi ko na nga rin makita. Magugulat na lang ako eh, payat na ni tropa. <laughs> Kasi trabaho ng trabaho. So naaawa ako sa mga ganong tao mga tropa. So sa mga bago dyan na balak kumuha ng bahay, eh, huwag ka sana maging house poor. Kunin mo lang yung affordable, yung kayang-kaya mong bilhin. Disente, di ba? Meron ang meron ang kasabihan na ano eh, na kumuha ka ng tahanan, hindi ng bahay. Ibig sabihin eh, make your home, basta ganun, make your house a home, di ba? Kasi gumawa ka ng memory sa bahay mo. Kahit anong bahay pa yun, pagandahin mo na lang. Ang importante, hindi ka maging house poor dito sa Canada. Di ba mga tropa? So sana may nakakuha kang value dito sa pinag-usapan natin mga tropa, sa about hindi pagiging house poor natin mga Pilipino rito sa Canada. Huwag ka sana maging house poor mga tropa kasi enjoy mo yung buhay mo. Paano mo enjoy yung ganito kaganda? Oh, ang ganda oh. Spring na mga tropa. Diba? Paano ma-enjoy mo? Paano ma-enjoy yan kung lahat ng kinikita mo eh, paano ma-enjoy kung nagtatrabaho ka lang lagi, di ba? So sana hindi ka maging house poor mga tropa. So hanggang sa muli mga tropa, no? Sana mag-ingat ka palagi at pagpalain ka. So sana may nakakuha kang value. Mag-subscribe ka nga pala dito sa aking channel mga tropa, Tropang Canadian. Meron nga pala akong ano, uh, TikTok account. Tropang Canadian din yung TikTok account doon. Uh, account ko. Uh, ganito rin yung mga pinag-uusapan ko. Ganito rin yung mga, yung, ganito rin yung mga sinasabi ko about Canada, about living here in Canada. So hanggang sa muli mga tropa, no? Mag-ingat ka at huwag ka sana maging house poor mga tropa. Paalam! Mag-ingat ka! Mwah! Babu!